Narito na mga umaaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. Supply ng kuryente sa Luzon at Visayas numipis na naman. Buong grid inilagay na sa yellow alert hanggang mamayang gabi.
Matapos ang 2 araw na tigil pasada, piston at manibela, may huling hirit na transport strike sa katapusan ng buwan.
Mga e-trike at e-bike na makikita pa rin sa mga ipinagbabawal na daan, huhulihin na ngayong araw.
Volunteer na rumesponde sa sunog sa San Juan, patay matapos madaganan ng gumuhong bahay.
At SB19 Justin nakatakdang maglabas ng bagong single.
Numipis na naman ang supply ng kuryente ngayong nasa yellow alert ulit ang Luzon at Visayas grid.
Ayon kasi sa NGCP, nasa 18 planta pa rin ang nasa forced outage o hindi pa mapakinabangan. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Ngayong tag-init, mataas ang demand sa kuryente. Para kasi maibsan ng mainit na panahon, kanya-kanyang gamit ng electric fan at aircon ng mga Pinoy. Pero kahapon, biglang pumalya ang mga planta sa Luzon at Visayas. Kaya ang kanilang electric grid isinailalim sa yellow at red alert. Karamihan daw, hindi planado ang shutdown. Pero kinailangan dahil sa tindi ng init ng panahon. Ipinatutupad ang red alert kapag hindi sapat ang supply ng kuryente sa demand ng mga consumer, kaya posible ang brownout. Ibig sabihin naman ng yellow alert, manipis ang reserba ng supply ng kuryente. Alas 12 na ng madaling araw ng alisin ang yellow alert sa Luzon at Visayas grid.
Hindi naman po siya matatawag natin na system ang naging problema. Mga planta po mismo yung nagka-problema sa atin. Kung kaya't nakahanda naman po yung ating mga mitigating measures.
Dahil dyan, nagpatupad ng rotational brownout ang Meralco, kasama sa naapektuhan ng ilang bayan sa Bulacan, Cavite, Metro Manila, Rizal, Batangas, Laguna at Quezon.
Kailangan ng magpatupad ng manual load dropping schedule o rotating interruption para mapagkasya yung supply at available na supply dun sa tumataas na demand. So yun po yung ginawa natin.
Ayon sa Meralco, kailangan ng bumalik sa operasyon ng mga power plant para hindi na magpatupad ng rotational brownout.
Ang kailangan natin talaga para masiguro na mas marami tayong supply ay magkaroon ng karagdagang capacity sa system.
Kasabay ng yellow at red alert status kahapon, inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Energy na tutukan ang power supply ng bansa. At para makatulong sa pagtitipid, inatasan din niya ang mga opisina ng gobyerno na magtipid sa kuryente. Para naman sa ating mga kapatid, may ilang pwedeng gawin para makatulong sa pagtitipid ng kuryente.
Una rito, huwag hayaang nakasaksak ang mga appliance na hindi naman gagamitin. Huwag din pabayaang naka-standby mode ang TV at ibang appliances dahil kumukonsumo pa rin ito ng kuryente. Kung mag-e-aircon, siguruhing akma ang laki ng aircon sa sukat ng kwarto. Tiyaking selyado ang bintana at pinto para manatili ang lamig. Iset lang sa 25 degrees Celsius ang aircon dahil mas malamig, mas malaki ang konsumo. Buwanan ding linisin ang aircon filters. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
May huling hirit na tigil pasada ang mga transport group bago matapos ang buwan ng Abril.
Itatapat nila ang bagong transport strike sa deadline ng PUV consolidation bago sila ituring na kolorum. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Gumarahe pa rin ang ilang miyembro ng mga grupong PISTON at Manibela para makiisa sa ikalawang araw ng kanilang malawakang tigil pasada. Patuloy nilang tinututulan ang franchise consolidation sa ilalim ng Jeepney Modernization Act.
Hindi natin kinakailangan sumapi sa kooperatiba. Hindi natin kinakailangan sumama sa mga korporasyon.
Nagkabuhol-buhol din ang trapiko sa ilang kalsada dahil sa mga nagprotestang tsuper. Pero hindi pa raw natatapos sa nakalipas sa dalawang araw ang transport strike ng mga grupo.
Bago matapos ang buwan, sigurado po meron na naman pong strike na magaganap.
Itatapat nila yan sa April 30 deadline ng franchise consolidation. Kapag di napigilan ng consolidation, manghuhuli na rin ng LTO ng mga jeep at UV Express na hindi sumali sa anumang kooperatiba o korporasyon dahil maituturing na silang kolorum. Kung ang Department of Transportation naman ang tatanungin, hindi naging matagumpay ang tigil pasada. Pero ramdam yan ng ilang pasahero na na-bad trip sa tigil pasada. Bagamat hindi nila ito'y sinisisi sa mga tsuper, kundi sa gobyerno.
Lahat tayong mamamayang Pilipino, maralitang mamamayang Pilipino, apektado sa mga nangyayaring yan dahil sa katarantaduhan ng gobyerno natin. Wala nang ginawa ang gobyerno natin kundi pahirap sa mga mamamayang Pilipino.
Iimbestigahan naman ng DOTR at iba pang transport agencies kung may nilabag ang mga grupo.
Government will prepare for charges, no. Ang nakita namin yung obstruction, ano, which created traffic, no. Meron naman silang right talaga na ipaglaban yung kanilang karapatan, no. Pero wag naman sanang maapektuhan yung mga traveling public natin, no.
Na-impound ng LTFRB ang tatlong jeepney na sumama sa rally sa Welcome Rotonda dahil sa obstruction o pagharang sa kalye at pagiging kolorum.
I think that is a clear message to everybody. Next time gagawin nyo yun, tutuluyan talaga namin kayo, i-impound talaga namin kayo.
Pagpapaliwanagin din ang mga jeepney na sumali sa transport strike. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Sinimula na ang paghuli sa mga e-trike at iba pang light electric vehicles na daraan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ngayong araw nga, ilang motorista na ang nasampulan. Live mula sa Recto, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kumusta ang sitwasyon dyan?
Jess, ngayong araw na nga nagsimulang pagmultahin ng MMDA ang mga tricycle, kariton, pedicab, e-bike, e-trike at ibang light electrical vehicles na dadaan pa rin sa mga ipinagbabawal na lansangan sa Metro Manila. Pero sa Maynila, nitong Lunes pa nagsimulang manikit ang LGU kasabay ng aktwal na simulan o simula ng ban. Buena manong natikitan ngayong araw ang driver ng tricycle na ito na nahuli ng Manila Traffic and Parking Bureau sa Recto. Magde-deliver sana ng mga tangke ng gasol ang tsuper ng parahin kasama ang Recto sa halos 20 major roads kung saan banned ang mga light electrical vehicles gaya ng e-trike at e-bike at iba pang maliliit na sasakyan gaya ng tricycle, pedicab at kuliglig. Kung ang MMDA sinita lang at hindi pinagmulta nitong nakaraang dalawang araw ang mga lumabag, ang Maynila noong Lunes pa nagsimulang manikit. Nagkakahalaga ng 2,500 pesos ang multa kapag nahuli, habang diretso impound naman ang sasakyan kung walang lisensya ang driver o walang rehistro. Sa tala ng MTPB, aabot sa higit 100 tricycle, halos 70 e-trike at isang kuliglig ang nahuli nitong Lunes at Martes. Wala pang datos ngayong umaga pero sabi ng enforcer sa Recto, bagamat may mga nahuhuli pa rin, mas kaunti na ito kumpara nitong nakaraang dalawang araw. Kasama riyan ang pamilyang ito na pumarada sa Recto para matulog sa loob ng tricycle kagabi. Natikita na, mai-impound pa ang sasakyan niya dahil walang naipakitang lisensya ang driver. Hindi rin umepekto ang pakiusap niya sa mga otoridad. Jess, muling nagpaalala ang MTPB at MMDA sa mga magmamaneho ng mga nabanggit na banned na sasakyan na huwag nang dumaan sa mga major roads para hindi na maabala at gumastos pa. Jess.
Nagulat mula sa Maynila, maraming salamat, Dave Abuel.
Gusto nang bilhin ng Metro Pacific Tollways Corporation o MPTC ang natitirang share ng gobyerno sa Manila Cavite Expressway o Cavitex. Ayon sa kumpanya, inalok na nila ang gobyerno na bilhin sa halagang 2.5 billion pesos ang 10% shares na hawak nito sa toll road para tuluyan ng maisapribado ang buong operasyon ng Cavitex. Pero wala pa silang nakukuhang sagot. Sa ilalim kasi ng kasalukuyang kontrata, 90% lang ng kita ng Cavitex ang napupunta sa MPTC kapalit ng pagdevelop nila sa proyekto. Pero kapag natapos na ang kontrata, magiging 60-40 na ang hatian pabor sa gobyerno.
Kasado na ang pinakamalaking balikatan exercise ng Pilipinas at Amerika nasa sentro sa pagprotekta sa teritoryo ng Pilipinas. Sa unang pagkakataon, sasali ang French Navy sa pagsasanay at nag-deploy din ng missile ang Amerika. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Castillo.
Tatlo ang bagong aabangan sa mas pinalaking Balikatan exercise ng Pilipinas at Amerika na magsisimula na sa susunod na linggo. 16,000 Pilipino at Amerikanong sundalo ang lalahok sa taunang pagsasanay na idadao sa ilang strategic location sa Luzon, malapit sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Una sa listahan ng mga bago sa Balikatan 2024, ang pagdating ng Typhoon Mid-Range Missile System ng Amerika na unang susubukan sa Salaknib exercise ng Philippine at US Army sa hindi na sinabing lokasyon sa Northern Luzon. Pangmalakasan ng missile na yan na kayang umasinta ng target kahit pa 1,000 kilometro ang layo. Abot na abot kahit pa ang mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
It's a naval weapon system that the United States has put into a prime mover, and it has been deployed already up north. So even moving this equipment from one point of the country to another already has training benefits on our part.
Sesentro ang Salaknib at Balikatan Exercise 2024 sa pagdepensa sa mga teritoryo ng Pilipinas. Kaya kasama sa mga ikinakasang military drill ang Multilateral Maritime Exercise. Dito sama-samang maglalayag sa West Philippine Sea ang mga barkong pandigma ng Pilipinas at Amerika. At sa unang pagkakataon, sasama sa formation ang French Navy at ang mga barko ng Philippine at US Coast Guard.
Everything that we have is going to be put in full display in Balikatan. What we want to do is we want to train our AFP in joint capabilities. That means all of the services have to be working together.
Hindi naman malinaw kung lalapit ang mga barko ng Balikatan sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea, gaya sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal, kung saan may namataan ngayong kumpulan ng mga Chinese militia vessels at China Coast Guard. Ayon sa Philippine Navy, nasa mahigit 50 barko ng China ang umaaligid ngayon sa ating teritoryo. Bukod sa dagat, may nakaschedule ding aktibidad ang Balikatan sa Laoag, Ilocos Norte, ang probinsya na parehong malapit sa South China Sea at Taiwan.
The North is also a spot where we also need and we also perceive to be flashpoints in national security. Areas where bilateral presence is also beneficial to on the law on the at the operational to strategic level.
Dahil strategic location ang Northern Luzon, pinaiimbestigahan din ngayon ng Kamara ang pagdagsa ng mga estudyanteng Chinese sa Cagayan. Nakakabahala raw ito, lalo na sa usapin ng seguridad. Pero umalma si Cagayan Governor Manuel Mamba.
They should not look at us as xenophobic. Matakot tayo sa mga hindi natin katulad. Dahil we welcome naman natin lahat. And we're used to these students coming here.
As I was saying, we have the best schools, the best universities.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Castillo, News 5.
Tatalakayin na ng Kamara ang umano'y gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping tungkol sa West Philippine Sea. Kasama ito sa agenda ng Kamara sa pagpapatuloy ng sesyon sa April 29. Partikular na ang titignan na ang kung makukonsiderang act of treason o pagtataksil ang sinasabing unwritten deal. Nauna nang inudyok ni Assistant Majority Leader Jefferson Khonghun ang mga kasamahan na aksyonan ang issue. Kinumpirma ni Duterte at ng gobyerno ng China ang kasunduan pero para lang daw ito sa pagpapanatili ng kapayapaan sa West Philippine Sea.
Bigo pa rin ang Philippine National Police na mahanap si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, patuloy na sinusuyod ng tracker teams ang Davao City at maging ang buong Davao Region para mahanap ang pastor. Patuloy rin ang pakikipag-ugnay nila sa mga abogado ni Quiboloy sa pag-asang mapakiusapan siya na sumuko. Kasalukuyang may warrant of arrest si Pastor Quiboloy para sa mga kasong human trafficking at sexual abuse.
Hindi na lamang po limitado yung ating pagsusearch at paghahanap dyan po sa Davao Region dahil may possibility na wala po sila sa Davao Region, so we don't want to take our chances na doon lang. Wala pong records na siya po ay nakalabas na ng Pilipinas.
Pumalo sa 40 degrees Celsius ang naitalang temperatura sa probinsya ng Isabela noong Lunes. Ayon sa PAGASA, ito na ang pinakamainit na temperaturang naitala sa bansa ngayong taon. Hindi rin nalalayo dyan ang temperaturang naitala sa Tarlac at Tuguegarao na pumalo rin sa halos 40 degrees Celsius sa parehong araw. Paliwanag naman ng PAGASA, epekto pa rin ng umiiral na ridge of high pressure area ang mainit na panahon sa Luzon. Kabaliktaran niya ng sitwasyon sa ilang bahagi ng Mindanao na makararanas naman ng mga pag-ulan, partikular sa Davao Region at Soccsksargen dahil sa trough o extension na ng namataang low pressure area sa may katimugang bahagi ng Mindanao. Pero paglilinaw ng PAGASA, maliit ang tsansa na maging bagyo ang naturang LPA.
Mahigit 100 pamilya ang nasunugan sa San Juan kahapon. Sa gitna ng sunog, isang bumbero ang kinailangang sagipin. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Nagngangalit na apoy ang sumalubong sa mga bumbero sa residential area na ito sa Barangay Batis, San Juan kahapon. Pero ang paglaban sa sunog, biglang naging rescue mission. Nabagsakan kasi ng gumuhong istruktura ang fire volunteer na si Casper Kenneth Oliver. Tulong-tulong ang mga bumbero sa pagsagip sa kasama nilang naipit. Kwento ng kasamahan ng biktima, patapos na silang mag-apula ng apoy nang mangyari ang pagguho.
May dalawang bahay pa kasi na nasusunog sa loob.
Pagtawid namin ng pangalawang bahay, is doon na namin narinig yung pag-collapse ng isang buong bahay. Pag-ikot namin, nalaman namin na may natrap pala na isang kasamahan namin.
Naalis din sa pagkakaipit si Oliver. Isinugod pa siya sa ospital ng mga kasama pero namatay rin kinalaunan. Hindi naman matanggap ng pamilya ng biktima ang sinapit nito sa trabaho.
Very dedicated po yan. Doon pa nga natutulog lagi yan sa headquarters nila eh. Sa yung fire volunteer na headquarters na doon siya natutulog lagi. No?
Ayon sa Bureau of Fire Protection, pasado alas 5 kahapon nang magsimula ang sunog. Ang pamilya raw ni Ana, halos katapat lang daw ng bahay ang pinanggalingan ng apoy.
Pagdungaw ko sa bintana, nakita ko may sumisigaw na may usok. Hindi ako nakalingon sa paglabas namin ng pinto. Nandoon pala mismo sa amin hilira ng fourth floor ang sunog.
Mabilis namang kumalat ang apoy dahil magkakadikit ng mga bahay. Inabot ng 2 oras bago tuluyang naapula ng mga bumbero ang sunog. Nasa 50 bahay ang naabo. Aabot sa 150 pamilya naman ang apektado. Aabot naman sa 1.5 million pesos ang natupok na ari-arian. Patuloy pang inaalam ang sanhi ng sunog. Pansamantala namang nanunuluyan sa evacuation center ng San Juan ang mga nasunugan. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Nilampaso ng Chery Tiggo Crossovers ang PLDT High Speed Hitters sa PVL All-Filipino Conference kahapon. Pinutol ng Chery ang 5-game winning streak ng PLDT para mapahaba ang sarili nilang streak sa 5. Dahil dyan, kapantay na nila sa standings ang PLDT, Creamline Cool Smashers at Petro Gazz Angels. Pare-pareho silang may 7 wins at 2 losses. Nilampaso rin ng Petro Gazz ang Cignal HD Spikers sa isa pang laro via sweep. Unti-unti nang lumiliit ang tsansa ng Cignal na makasingit sa semis matapos bumagsak sa 5-4 na record.
Patuloy ang pag-arangkada ng solo career ng SB19 member na si Justin De Dios. Sa panayam sa kanya ng News 5, ibinahagi niyang may ilalabas siyang bagong kanta matapos ang debut single niyang Surreal. Sa ngayon, aabot na sa mahigit 3.2 million ang streams ng kantang yan sa Spotify. Busy rin si Justin sa paghahanda para sa kanilang sold-out Pagtatag finale concert na gaganapin sa Hunyo. Mabilis na sold out ang two-day concert ng SB19 nang magsimula ang ticket selling nitong April 14. Success naman ang sold-out solo concert ni EXO singer Baekhyun sa Smart Araneta Coliseum. Naghiyawan ang fans ng mga musta si Baekhyun in Tagalog. Napaindak ang EXO-Ls sa performances niya ng Candy at Pop It. Ibinida rin niya ang kanyang out-of-this-world vocal sa Cry for Love. Sa pagtatapos ng concert, nangako si Baekhyun na babalik siya ulit sa Maynila.
Yes.
Ayun. Alam mo, nakakatuwa, ang daming Korean superstars dumadalaw sa atin.
Oo. Iba din yung kilig mo, Mau.
Yes, totoo yan.
Oo naman.
Masaya masaya si Maui, oh.
Very, very.
I love it.
Saka maganda rin doon yung mga Korean stars din, yung mga pop stars sa Korea. Familiar na rin sila sa mga local songs natin. Di ba?
Oo nga.
Sinasayaw na rin nila.
Mga nagtitrend talaga, no?
Sila na yung sumasayaw, no, ay sila na yung kumakanta ng mga BINI na songs.
Oo.
Oo, di ba?
Oo.
Diba?
Baliktad na.
That's good.
Pantropiko.
Pati yung mga SB19, tumatatak na rin yan sa mga Amerikano.
Naman, galing,
Yes, yes.
Totoo, totoo.
galing, galing, galing.
Galing, galing, galing.
I love SB19. I'm such a fan.
Yes, 18.